Alright, what's up mga kapatid? Viral ngayon sa loob ng social media. trese anyos na batang member ng K O J C nagwala sa EDSA Shrine. Biktima daw ng ipinagbabawal na gamot ang kanyang ama at maraming naikwento mga kababayan ko na tila ba'y saliwa-saliwa sa totoong nangyayari. Ganito na po ngayon mga kababayan ko, nalalaso ng utak ng mga kabataan. Kung inyong makikita mga kababayan ko, kaya talagang tahasan na po na kawalang uh, modo at wala na pong uh, respeto itong mga bata na ito. Mga kababayan ko, pag-usapan natin to at bigyan natin ng reaksyon ng video na ito na naganap sa EDSA People Power kaya kagabi lamang mga kababayan ko, na isang bata nagwala na dahil daw di umano kay Pangulong Bongbong Marcos. O may pag-usapan natin to.
Kundi lahat, milyon na Pilipino ang naapektuhan dahil sa droga.
Ito po, tinatakil niya po dito yung patungkol po sa ipinagbabawal na gamot mga kababayan. At tila po ba yung ipinagbabawal na gamot ay kung kayo po ay hindi nyo maiintindihan nung panahon ni Duterte at panahon nung ngayon, eh mabobola ho kayo nito. Hindi ko ho gustong ano na hindi ko binabati ko sa sinasabi niya, bagkus nirerespeto ko naman. Subalit may mga mali pong kwento o naratibo na tila po ba'y lumalabas sa bibig ng bata na ito. Mga kababayan ko, ito po ah, tuloy.
Nang dahil dyan, dahil droga rin ang humasak sa pamilya ko.
Ang kwento niya, ang pinagbabawal na gamot daw ang bumasak sa kanyang pamilya. At mga kababayan ko, matindi po nito. Tingnan niyo po kung kanino, na, kanino niya isisisi ha, yung tungkol po sa droga. Nagpalakpakan yung mga D D S doon nung narinig na biktima yung tatay niya na ipinagbabawal na gamot. Ano eh, kung papanoorin niyo to, ako, binibigyan ko lang ng ano ha, ng uh, komento ha. Huwag kayong magagalit sa akin mga D D S ha. Tuloy.
Droga din ang dahilan kung bakit nagawa ng tatay ko ang nagawa niya sa ate ko.
Eto. Eto na. Ito na, dito na nag-start na uminit yung ano eh, yung uh, narrative niya eh. Ang sabi niya, nabiktima ang tatay niya na ipinagbabawal na gamot. At yung pinagbabawal na gamot daw po mga kababayan ko, ang dahilan kung bakit daw nagawa ng tatay niya sa ate niya daw yon. Yung uh, hindi natin alam kung ano yung nagawa ng tatay niya. Pero mga kababayan ko, like I said mga kababayan ko, uh, this boy, ay, the, anong nakarating sa akin information that the, the name of this boy is Pipoy. No, si Pipoy, mga kababayan ko, at siya daw po ay uh, trese anyos.
Minor de edad, mga kababayan. Nakakaawa kasi ganito yung naratibong lumalabas sa kanyang bibig, mga kapatid. Ang kwento dito, ang tatay niya daw ay biktima ng droga. At yung droga daw na sumira daw sa buhay ng kanyang pamilya at nagawa daw ng tatay niya, mga kababayan ko, ang hindi maganda sa kanyang kapatid na hindi naman natin alam kung ano at di niya niliwanag sa video. Subalit, mga kababayan ko, ang tanong ko dito, if you were thirteen years old, mga kababayan ko, who is the president during that time? If we going back, mga kababayan ko, ha, eh, ito, ito ha, narrative lang ha. Ang sabi niya, ang tatay niya nagdodroga. Sabi niya, sabi nito, sabi, sabi, sabi ng bata, kung babalikan natin, thirteen years old, mga kababayan ko, si Pipoy, tapos sino ang presidente? Atras natin yung edad niya, mga kababayan ko. Ngayon, twenty twenty-four, presidente si Bongbong Marcos. Sino ang presidente? Mga kababayan ko, si, Bo-, si, si P B B M. So, atras natin yung thirteen minus six. We was seven years old way back twenty sixteen. Mga kababayan ko, twenty sixteen, seven years old siya at ang presidente ay si Duterte. Mga kababayan ko, ang tanong dito, paano gumamit yung tatay mo? Ibig sabihin nito, sa panahon ba ni Duterte? <laughs> Simple argument na madaling lutasin, mga kababayan ko. thirteen years old tong bata na to, less, uh, minus six years, seven years old siya noon, twenty sixteen noon nag seven years old siya, and the president is, sino? Marcos. Mga kababayan, uh, the president is Duterte, not Marcos. Alam naman natin yan. Who is the president noong twenty sixteen? P P R R D. So, ibig sabihin nito, naganap yan, mga kababayan ko, yung uh, sinasabi mong uh, nagawa ng tatay mo sa ate mo na hindi mo masabi sa uh, in front of many Pilipino, mga kababayan ko, na nagawa niya na, na hindi daw kakanais-nais. Ibig sabihin nun, tatay mo is nagawa yon nung panahon na presidente si P R R D. Si Digong na pinagtatanggol mo, mga kababayan ko. Ha? Yan ha, simple argument ha, tuloy.
Naku po! Hindi kung
Hindi to singing contest ha, para kang kumakanta sa microphone. <laughs> Ano, tuloy lang, tuloy lang. Tuloy, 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 tuloy. Maganda yung sinasabi niya eh.
Hindi ko nahayaan na yung ang ginawa ni Marcos dahil sa droga na yan, siya ang pasimuno.
Ano? Oh my God! Natin sa ano, napaka, ano, napaka, napaka, sorry ah, for my words. Sinungaling yung bata na ito. No, hindi. The narrative, if you say, kasalanan ni Marcos kung bakit nagdroga yung tatay niya, mga kababayan ko, himayin ko ha, kasalanan daw ni Marcos, bakit daw nagdroga yung tatay niya? Eh, nung nagta- si Marcos na upo way back twenty twenty-two, mga kababayan ko. If twenty twenty-two siya, mga kababayan ko, he was eleven years old that time, mga kababayan ko. So, nung nagawa sa atin niya yun, mga kababayan ko, way back twenty, ano, twenty, twenty sixteen. He was a seven years old during that time. Diba? Ang layo man pinanggap eh. Alam nyo, Bumato lang kayo eh. Ito, ito, ito lang. Bumato kayo ng tae na isang kwento na gusto nyo lang isisi kay Pangulong Bongbong Marcos. 'Di ba? You know, hindi, hindi ko inaano, hindi ko inaano yung bata, pinapaliwanag ko lang kasi madaling ano eh, madaling tibagin eh. Mga kababayan ko yung naratibo niya eh. Tuloy.
Dahil alam namin ng mga kabataan at alam din namin na magsasalita sila.
Alam din na alam, alam din daw ng mga kabataan kung kailan magsasalita daw sila at alam din daw ng mga kabataan kung ano daw ginagawa ng ating gobyerno. Well, ano pa?
Kung ano na naman ang sasabihin nila, nasasabihin nila, ginagamit kami mga kabataan para lang magpaingay. Hindi!
An eh, anong nangyayari sa'yo? Pipoy, Pipoy, you are thirteen years old and you are a member of the Kingdom of Jesus Christ of Quiboloy. Nakarating sa akin yung info na yan, mga kababayan ko. Yung uh, kwento na nagkwento sa akin yan is dating member ng K O J C na kasama ninyo yung pamilya mo doon sa Makati na nakatira. Oh, sino ngayon na nagpapagamit? So it means yung tao ni Quiboloy, taga K O, taga K O J C, ibig sabihin nito, gumagamit? Oh, lumalalim yung usapan ha. Lumalalim yung usapan natin. Tuloy.
Hindi kami guma, hindi kami ginagamit at hindi kami papayag na magpagamit. Dahil kami, Pilipino rin kami, naiintindihan namin ang bawat nararamdaman ng kapwa namin Pilipino.
Wow! Medyo, medyo may pagka-sarcastic yung bitaw niya na gano'n. Ang ganda, oh. Ah, hindi kami maniniwala, hindi kami magpapagamit dahil nararamdaman namin ang kapwa namin Pilipino. Eh, tanong ko dito, kung hindi kwentong pambata to, Pipoy, no? Kung hindi kwentong pambata to, twenty sixteen, twenty eighteen, bakit nahuli yung tone-toneladang ipinagbabawal na gamot sa magnetic lifter na pag-aari na warehouse ni Michael Yang, naka mismong kaalyado ni Duterte? Eh bakit hindi mo kinikwento yon? Diba? Hindi, yun ang kwento. Oh. O kung hindi kayo magpapagamit at hindi kayo magpapagamit, eh bakit yun? O, ayan, diba? O, yan ang tanong ko. Sana sagutin nila. Tuloy.
Dahil sa ginawa mo, Marcos, nag-ingay na ang mga Pilipino, nagalit na. Di ba sinabi mo na
Walang, ano eh, ulit, just want to remind, just want to remind, ha, wala pong ginagawa ang presidente natin. Wala pong ginagawa si Presidente Bongbong Marcos, mga kababayan ko, and anything. Wala pong ginagawang masama si P B B M. Wala pong uh, binabalak na masama si Pangulong Bongbong Marcos. Even his, ha, even uh, yung paggamit ng ipinagbabawal na gamot na ibinibintang sa kanya, ay wala pong katotohanan yan. Kami na po eh, alam, alam nyo, itong bata na ito, mga kababayan ko, sayang eh. Sa totoo lang eh, sayang eh. Nataniman at nalaso ng utak ng maling uh, naratibo. Mga kababayan ko, pakinggan po natin mabuti.
babaguhin mo Pilipinas? Pero anong ginawa mo?
Anong ginawa mo? Isa-isahin natin.
Isa-isahin daw.
Dahil isa-isahin natin.
Wow!
Sige, yung bagyo, yung bagyo na sunod-sunod na tumaan, na maraming namatay na Pilipino.
Oh.
Marami ang nag, nag, nadidra, nadisgrasya, nabaha, marami.
<laughs>
Pero anong ginawa mo? Wala. Nakuha mo pang manood ng concert na u ng
Oh my God, nakuha mo pang manood ng concert. The last time bumagyo sa Bicol, nakita nyo ba si Inday? Ito, question lang ha. Nakita nyo si Inday? Sagot, hindi. Hindi lumutang ang bise. Pero si Marcos Junior lumutang. Even the even uh, even the housewife of President, First Lady Liza, nakiramay dun sa mga namatayan. Ano nangyari? Mga kababayan ko, bumigay yung flood control. Kaninong gawa yon? Kay Digong. Substandard ang ginamit, ano nangyari? Maraming namatay na tao dahil sa ano? Maling paggawa ng flood control. Pati yung mga D K bumigay. Substandard yung materials, China. Mga kababayan. Ngayon, isisisi nila kay Pangulong Bongbong Marcos na nagpa-party daw si P B B M. Anong tawag kay Sara? Bumabagyo nung nakaraan dito pero wala sa Pilipinas. Lantaran, nasaan? Nasa Germany. Nanood ng Taylor Swift concert. Ano tawag doon? Sino ngayon ang mas masahol? Yung presidente na nagtatrabaho dito o yung uh, kwento ninyo na may katotohanan na ang inyong pambato na si Sara ay nasa concert ng uh, ni Taylor Swift sa Germany? Tuloy.
Kung mabuti ka talagang pinuno at mabuti ka talagang presidente ng
Wow! Mabuti ka talaga na presidente! Ah? Galing ah. Aral na aral to mag-organisa. Mga diskarteng galawan ng mga makakaliwang grupo, ganyan na ganyan, mga kababayan ko. Kung mabuti ka talagang presidente. Mga diin na ganun para ma-appreciate ng tao, no? Pang-hype ang tawag doon. Tuloy.
Pilipinas, ipakita mo noon pa lang dahil nung nag-campaign ka pa lang, kung ano-ano pinakita mo, gumawa ka pa
Ito, ito. Eh, bago ituloy yan. Dapat pinakita na lang daw ni B B M yung galing niya. Uh, as far uh, as we if, if we comparison Duterte versus Bongbong Marcos in two years, mga kababayan ko, the first months of President Bongbong Marcos, thirty thousand houses kagad ang pinamigay niya sa taong bayan. Natapos na, mga kababayan ko. And second, ininaugurate niya nang ininaugurate yung mga proyektong inilatag niya.
On the first year ni President Bongbong Marcos, the first twelve months, mga kababayan ko, tinuloy niya yung mga iniwan na proyekto nitong dating Pangulong si P R R D. Kagaya ng, kagaya ng pagpopondo sa subway na naubusan daw ng pondo sa, nang dahil daw sa yung pinutang daw ni Duterte ay eh wala na daw po, mga kababayan ko. So pinondohan ulit ng gobyerno yon. So nung pinondohan ulit ng gobyerno, tinuloy niya ulit yung mga proyekto ni P R R D na hindi nila nakikita. Like I said, mga kababayan ko, um, uh, sa Pilipinas mo lang makikita ang mga bulag na nakakakita. At sila yon, mga kababayan ko. Tuloy.
Ng movie na kala namin na totoo
Ito, kine-question, kine-question niya pa dito. Sabi dito, ha,
na talagang presidente ng Pilipinas.
kung talagang, ha, ipakita.
Ipakita mo noon pa lang dahil nung nag-campaign ka pa lang, kung ano-ano pinakita mo, gumawa
Ayan, nung nag-campaign daw. Uy, kung, kung ano na daw ang pinakita, ha?
ka pa ng movie.
Uy, ayan na. Gumawa pa daw ng movie. Nung campaign daw ni Pangulong Bongbong Marcos, sabi po nung bata na to, halatang-halatang hindi po talaga, uh, hindi po talaga dinanas ang kampanya. Alam niyo po ang kwento ganito, ha. Ang sabi niya, nung nag-campaign daw si B B M, gumawa pa daw ng movie, which is made in Malacanang. Kailan pinalabas ang Made in Malacanang, mga kababayan ko? Pagkatapos manalo ni P B B M almost one year. Mga kababayan. Tama, mga kapatid? Kasi nung panahon ni Bongbong Marcos, mga kababayan ko, wala pong ano, wala pong uh, unang ngampanya si B B M, wala pong gumagawa ng Made in Malacanang. Mga kababayan ko, walang gumagawa ng Made in Malacanang, sinasabi niyang movie na kwento ni Marcos. Isa pa, alam kong hindi rin nanood to. Mga kababayan ko, alam niyo po kung bakit din sa masasabi ko na hindi po nanood to, mga kababayan ko, tong bata na to. Dahilan po, mga kababayan ko, kasi yung narrative po doon, kung saan, kung saan tinutukoy niya po kay Presidente Bongbong Marcos daw po, eh malaki pong kasinungalingan yon. Hindi po kay Presidente Bongbong Marcos yung narrative na yon. That narrative, the story of Made in Malacanang, is focused kay Senator Imee Marcos. Oh, alam nyo na ha, mga kababayan ko, focus po yan kay Senator Imee. Hindi po kay P B B M. Oh. Halatang halata nyo po kagad na gumagawa po ng ano eh, kasinungalingan tong uh, narrative nitong nagsasaysay na to. Mga kababayan, tuloy.
Akala namin na totoo. Pinutol mo kami.
Tapos, oh, budol, budol. Eh, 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 yung strategy ng mga makakaliwang grupo na ginagalit yung taong bayan, mga kababayan ko eh. At yung ale na nasa tabi niya, mga kababayan, sabi niya, walang problema, ilabas natin ang sama ng loob natin dito. Putya, anak ng teteng ang EDSA pala, eh, tapunan na pala ng mga toxic na tao ngayon. Hoy, hindi ginawa ang EDSA para sa mga toxic na Pilipino. Ginawa yung sagrado na pwede magpatalsik ng isang pangulo. Tuloy.
Pinutol mo Niloko mo kami.
Tapos sabihin niya ngayon, niloko nyo kami. Alam, ang galing ng, ang, yung mga narrative niya, ni isa sa mga sinabi ng bata na to, walang tumama. Wala akong nakitang bearing eh. Wala akong nakitang exactly na sapul eh. Sa, sa totoo lang. No? Although, sasabihin nila, pag napanood din na tong channel ko, sabi nila, bayad ako kasi uh, tropa, ano natin, kaalyado tayo ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi, alam lang natin ipaliwanag mga kababayan ko. Because the story behind that is, ando doon po tayo. Tama mga kababayan ko. Tuloy.
Kung ano-ano pa ang pinakita mo para lang umangat ka, para mailuklok ka lang hanggang sa naniwala ang ibang-ibang Pilipino, hanggang sa marami
Ayan, sinasabi niya dito kung ano-ano daw pinakita ni Bongbong Marcos galing doon sa movie na yon. Once again, mga kababayan ko, hindi po na hindi po na ilabas yung Made in Malacanang nung panahon na nangangampanya si B B M. Kasi wala pong movie noon, mga kababayan ko. Ang meron lang po, mga kababayan ko, after one year ng pagkakapanalo ni Pangulong Bongbong Marcos, saka po lumabas yung kwento ni Senator Imee na narrative niyang Made in Malacanang, mga kababayan ko. At doon po binanggit yung mga storya. Okay? Maliwanag po, maliwanag po ito, ha. Hindi po ito naganap noong panahon ng uh, kampanya. At wala pong pambubudol na nangyari nung kampanya. Liliwanagin ko lang po ha, para malaman po nito. At isa pa, kung magagalit ka sa naratibo ng sinasabi mo ng binola kayo ng movie na yon, magalit ka kay Darryl Yap. Kay Direk. Hi Direk. <laughs> Kasi si Direk ang gumawa ng Made in Malacanang. Sinunod niya yung istorya ni Manang Imee. Nung sinunod niya yung istorya ni Manang Imee, nag-boom, nag-click at lahat mga kababayan ko kumita yon. Okay? Kung na ako nabudol ka ng movie na yon, sisihin mo si Direk Daryl. Huwag kang mag-alala, kaalyado mo yon. Mga D D S din yon. <laughs> Di ba, Direk? <laughs> Oh, tuloy.
ang gustong magluklok sa'yo.
Isa pa mga kababayan ko, niluklok si Pangulong Bongbong Marcos ng thirty-one, thirty-one na million, thirty-one point seven million Pilipino. Mga kababayan ko, sa pwesto bilang Pangulo ng ating bansa. Okay, para maliwanagan po itong bata na to ha, hindi lang po ang uh, nandahil lang sa video ni Darryl Yap. <laughs> Tuloy.
Pero ano nangyari? Nung nagluklok sa'yo, anong ginawa mo? Nung naging presidente ka, nagsimula, naghirap kami.
Ah! <laughs> Let's comparison versus Duterte administration. Nung panahon ni Duterte, tayo ang pinakakulelat sa Asia. At nag-number one pa tayo sa number one gambling country sa buong mundo. At kulelat tayo sa generate ng ating income. At uunahin ko na rin, sa panahon din ni Duterte, tumaas ang unang-unang pagtaas ng bilihin. Sumipa ang pagpalo ng uh, presyo ng bilihin, lalong-lalo na yung petrolyo. Wala pang uh, gera sa Ukraine at Russia, eh tumaas na po ang presyo ng diesel noon.
Mga kababayan ko, tumaas po ang presyo ng diesel, hindi po sa panahon ni Marcos, sa panahon po ni Duterte. Nililiwanag ko lang ha, mali po kasi sinasabi ng bata.
Kung ano-ano nangyari, tumaas ang diesel, tumaas ang mga presyo ng bigas.
Ah, tumaas daw ang presyo ng mga bigas. Eh nung panahon ni Duterte, mga kababayan ko, nagkaroon ng hoarding. Kung tawagin, yung mga nag-imbak ng bigas, nagtago ng bigas, nagkaroon ng hoarding. Yung hoarding ang nagpalala sa atin at tinaas na tinaas ang presyo at sinamantala yun ng mga tao at mga, ng mga dealer upang makababenta ng mas malaking halaga. Oh, yun na yung nagpataas doon. Hindi po si Marcos, mga kababayan ko, ha? Wala pong ganun, mga kababayan ko. Tanong mo na rin sa pinambabato nyo na si Duterte, nasa na yung kamoy seven pesos na bigas. Oh. Sama mo na rin yun sa tanong. Dapat, tuloy.
Kaya kami nagagalit sa'yo.
Kung nagagalit ka, it's your choice. We have a free, the, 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 uh, the Philippines is a democrat, democratic country. Whatsoever na sabihin mo, once na hindi ka nagbabanta, it's okay. Tama lang naman, walang problema dyan.
Lalo na kami mga kabataan na humanga sa'yo, lalo na ako, na akala ko mapapabuti mo ang Pilipinas.
Galing magsalita nitong bata na to, ano? Uh, kami na humanga sa'yo na mapapabuti mo ang Republika ng Pilipinas. Tanong ko dito, di ba napabuti? We have a lots of investors. Samot-saring bansa ngayon na pumapasok sa atin. The last time, nagkaroon tayo ng pagkakataon sa Saudi Arabia. Nagpasok sila ng investment dito. And napakaraming may trabaho ngayon. Unlike sa panahon ni Duterte. So, the Filipino is disappointed. Di ka ba nagtataka, Pipoy? No? Pipoy, the thirteen-year-old boy. Di ka ba nagtataka na bakit walang sumasama sa inyo? Bakit kayo-kayo lang ang nasa EDSA? Di ka ba nagtataka? Kahit Sunday, walang sumasama halos sa inyo. Kukunti lang kayo. Bakit hindi kayo nag-i-exist, di kayo dumadami? Kasi ang mga Pilipino, nadadama nila yung nangyayari sa gobyerno. Unlike sa sinasabi mong naratibo. Yung kwento mo, talihis yun sa iba. Ano pakikinggan ko? Yung mga nakakarami o ikaw lang? Kasi yung ikaw lang ang maniniwala sa'yo, yung mga nandyan sa EDSA na toxic. Diba? Pero tanungin mo yung ordinaryong Pilipino na may trabaho, makakakain ng tatlong beses isang araw ngayon, mga kababayan ko, at, nakaka- at nakakapag-travel sa ibang bansa at nakakapagtrabaho ng maayos. Tanungin mo yung mga yan, mga kababayan ko. Ultimo nga janitor, nakakapag, nakaka, nakakapag-Hong Kong na. Tapos ikaw hindi pa. O, tuloy.
Pero anong ginawa mo? Kundi ang droga na lumaganap sa buong Pilipinas.
Grabe, no? Sinisi na nila kay Pangulong Bongbong Marcos yung paglaganap ng droga daw sa Pilipinas.
Like I said, mga kababayan ko, kung talagang galit si Dugong, si Digong sa droga, bakit hindi niya pinulbos si Michael Yang? Diba? Napatunayan na kanya yung warehouse. Pinalusot nila sa customs. Bakit yung mga nanghuli pa nabaliktad at nakasuhan at tinodas? Bakit ito? Hindi alam ng bata yun eh. I understand that kid because hindi niya alam yung narrative na yon. Hindi niya pa maiintindihan yon. Siguro maybe pag nakita niya tong video na to, mahihiya siya sa bandang huli kasi bakit? Mali yung sinasabi niya eh. Hindi niya alam eh. Sa tingin ko, dala ng galit, dala ng uh, agitation sa kanya, dala ng uh, pagpupush sa kanya na magsalita ng ganyan. Yun ang nakikita ko. Dala lang ng uh, galit at bugso ng damdamin. Pero yung narrative is hindi totoo.
Kaya nananawagan ako sa iyo sa Republika ng Pilipinas, sa buong Pilipinas,
Oh, sige ano.
sa Malacanang.
Oh, sige ano yon.
Nauulitin ko, mag-resign ka na! Mag-resign ka na!
Um, sabihan niya yung presidente na mag-resign ka na. Paano magre-resign si Bongbong Marcos eh yung narrative mo hindi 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 totoo? Yung narrative mo saliwa-saliwa, hindi pa totoo. Ang hirap paniwalaan ano sinasabi mo. Sa movie lang, sablay ka na. Sa edad mo, nung sinasabi mo nagdroga ang tatay mo, seven years old ka, si Duterte ang presidente nun. Yung narrative mo na si Marcos ang nagpakalat ng ipinagbabawal na gamot sa Pilipinas, sinungaling ka rin dun. Yung narrative mo is a big, biggest liar ever. Mga kababayan ko na narinig ko. No? I'm sorry, but uh, hindi ko kayang paniwalaan yung naratibo mo. Binigyan ko lang ng komento to inform the Filipino, baka ma-misleading sila because ang talent ng bata na to ay talagang magaling mang-agitate ng galit ng Pilipino. Kapag nakita mo nga naman siya talaga, mga kababayan ko, ay talagang ganadong-ganado at bitaw na bitaw siya sa mga sinasabi niya. Mapapaniwala ka kung uh, toxic ka na kagaya nila, mga kababayan ko. And anyway, observation ko lang din sa lahat ng mga vlogger, no? Wala kang makakausap na matino doon. Lahat sisigawan ka, mumurahin ka, at dadaragin ka. Same na nangyayari ngayon. Well, para sa akin, ang assessment ko dito, mga kababayan ko, dala lang ito ng uh, galit at agitation sa kanya, mga kababayan ko. Si Pipoy, ay once again, si Pipoy ay isang member ng K O J C at uh, yan po ay uh, legit na, na kinalaman mula po sa ating kaibigan na dati pong member ng K O J C. Alright? Maraming salamat po sa inyo. Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Maraming salamat po. Sama-sama po tayong babangon muli sa bagong Pilipinas, mga kababayan ko. Mag-ingat po kayo palagi and please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy move, movement na ginagawa po natin. Maraming maraming salamat po. See you tomorrow, guys. Amen.